Nakalatag na ganyan. So, isang masayang araw po. Nandito tayo sa Porac, Pampanga ngayon para pumunta at umorder ng poste po para sa ating pambakod. Tapos po, tutuloy tayo ng Florida para kumuha naman ng pulot. At pagbalik po, dadaan ulit tayo sa isang hardware naman na kukunan natin ng simento. So nandito po tayo sa Babo Sacan ngayon, sa bayan ng Porac. Kakaliwa po ako dito sa Porac Santa Rita Guagua Road. At <clears throat> dito po natin pupuntahan ang David o David's uh, Hardware para po umorder ng poste, ng pamposte po sa ating babakuran. So yung mga concrete post po, o-order tayo ng forty pieces. Nagbilang po muna kasi ako kung ilan ang kakailanganin. Nasa thirty plus po yung tansya namin ni Lito. Kaya bubuin ko na po ng forty para meron tayong kaunting extra. So yan po, uh, putulin ko lang po muna at masama ang daan. Pagdating po sa tapat ng David's o David's Hardware at saka ko po itutuloy. Pero madali pong puntahan naman yon dahil along lang po siya dito ng Porac Santa Rita Guagua Road sa Babo Sacan. So correction po, Davin Construction Supply pala ang pangalan, hindi po David. Pero nagpalit na rin po sila ng pangalan. Ito sa resibo nila ngayon, N J M Hardware na po ang pangalan. Dito nga po sila sa Babo Sacan sa Porac, Pampanga. Ginagawa po ang karsada ngayon. Ang pinaka-landmark po, may Robinson's Easy Mart. Kung galing kayo ng uh, Porac, makikita niyo po yung Robinson's Easy Mart, hindi niyo naaabutan yon. Nandito lang po ang Davin's Construction Supply. At uh, dito po kasi one way lang ang daan ngayon, galing pong Porac. Kung galing kayo ng Santa Rita, Guagua area, iikot po kayo dun sa itaas, malapit sa Diversion Road, at saka po kayo kakaliwa, pabalik dito sa karsadang ito. So yan po, naka-order na tayo. Yan po, sa N J M Hardware.
Bali, forty pieces po ang ating kinuha. two thirty-five po ang isa at may charge po na six hundred para i-deliver sa farm. So buo po na ten thousand ang ating binayaran. Madali naman po ang kanilang delivery. Mga bukas lang daw po na umaga ay kanila nang may madadala. So bago po ako umalis, pakita ko lang sa inyo yung mga in-order nating concrete post para po kung merong interesado, alam nyo na ang mapagkukunan ng murang concrete post dito po sa Porac, Pampanga. Kasi po una ako naghanap sa F B Marketplace, ang mga quote po sa akin doon ay tatlong daan ang isa, ang pinakamura. So ito po yung kanilang mga concrete post. Ayan po, nakalatag na ganyan. So three, four by seven po siya. seven feet po ang taas. At ayan po, may mga bakal na nakausli para kung paglalagyan ninyo ng barbed wire. Yun pong ilalim na bahagi, wala nga ng bakal na nakausli kasi po yan ang ibabaon natin. Usually po, two inches ang ibinabaon ko pag ganyan. So seven feet po yung poste, nakalabas pa po yung five, kaya lima rin po yung pakong nakalabas na kanilang ano. Tapos po, kita nyo matibay naman, meron pong bakal sa loob. Ganyan din po ang ginawa ko noon nung gumawa ako ng sarili kong concrete post. Yan po, may triangular na bakal na eight millimeter. Yun po yung bagong gawa, nakaporma pa. At doon po sa may likod naman doon, yung kanilang mga stock ng poste. So yun lang po ang may pakikita ko sa inyo dito sa Davin's Construction Supply kung saan tayo umorder ng forty po na concrete post. Ang sunod pong punta natin ay sa Kalantas. Kuha naman po tayo ng pulot at pauwi po ay bibili naman tayo ng simento.
Ikaw ang masasaktan eh, di ba?
Dito na po tayo sa Barangay Kalantas, Floridablanca, Pampanga. At ang pupuntahan po natin dito ay ang Arcillas Goat Farm. Yan po, sa gawing kanan, ang Arcillas Goat Farm. Diyan po ako nabili ng pulot na ginagamit natin na pampa, panghalo po sa pagkain at panggawa ng ating probiotic.
So ayan po, may mga alaga siyang sari-saring gansa rin at may mga bibi rin pong alaga si Sir Joel Arcilla. So order lang po muna ako, kausapin ko yung mga tao. Ang procedure po, pag nabili ng pulot ay titimbangin yung dalang lagayan at saka po nila sisidlan ng pulot. Tapos po, less ang timbang ng ating dalang container pag bayaran na. So, order po muna ako ng pulot na ating kukunin. Naibaba at natimbang na po natin ang mga container, kaya sinasalinan na po ng pulot. May nauna pong bumili kaya ubos ang laman ng drum. Kaya yung drum mismo ay sinasalinan din po ng pulot. At yung container naman natin ay nakaabang po ron sa ilalim. So ayan po, uh, puno na itong ating unang container. Talagang sagad na sagad po. So titimbangin natin yan. Dito po ang timbangan nila at natimbang yung ating apat na container na five point six kilos. Kaya po ileles na lang mamaya yung five point six sa ating timbang. So yun po, ang isang container, yung nauna po, ay forty kilos. So yan po ang ating unang, uh, container. So, yan po, isasampa yung kanilang container. Bubuksan lang po. At ayun, para po malagyan yung drum. At ang labas naman po sa drum ay ganyan lang. Kaya matagal-tagal lang po, pero maganda naman kasi ang quality ng pulot. Gawa po ng napakalapot niya. So, kulang-kulang isang oras po para mapuno yung apat na container. Nasa mga twelve minutes po ang isang container. Hindi ko na po ipakikita lahat para hindi kayo mainip. Susunod na biyahe natin ito, kuha naman tayo ng simento. Tapos diretso na po tayo sa farm.
Nakarating na po tayo ng farm. So ayan ang ating anim na semento at apat na container ng pulot. Ibababa na po at dito natin ipapasok sa bodega. Yun naman pong in-order nating forty na pamoste ay dito lang po sa labas ipapakamada para po hindi napapasok yung truck na magdadala at makaka, posible pa pong maka-infect sa ating mga alaga. Kaya dito po ang lagay ng ating simento. So ayan po, Republic yung ating nakuha. Meron, meron pa naman po tayo ng Big Boss. Yung Big Boss po kasi ay one ninety-five ang kuha namin. Itong Republic ay available po doon ng one ninety-one, apat na piso lang naman ang diferensya. Pero dadaanan ko na rin lang po, sayang naman na hindi pa ako kumuha. So check lang po tayo ng ating mga ginagamit na feeds. Meron pa po tayong available na isang premium, dalawa po yung special, at dalawa pa yung hog grower. Kaya towards the end of the week na po ako kukuha uli ng mga feeds, bandang Miyerkules po siguro, para hindi tayo nauubusan. So yan po ang ating magiging mga activity. At ito naman pong Bobcat, pinatignan ko kay Lito kung pwede na. Yan po, nagputok na ang gulong. So, pa, uh, kakalas ko po uli, dalhin namin sa vulcanizing muna. Marami naman po tayong mga pamalit na gulong, yung pong pinaglumaan ng ating mga sasakyan. Nakastore naman po dyan sa bodega, kaya hindi delikado. So, yan po ang ating mga magiging project. At silip muna tayo dito sa ating binabakuran. So ito po yung ating tuloy na babakuran, kaya umorder pa ako ng dagdag na pamoste. Meron pa muna naman tayong magagamit dito. Ang sabi po ay bukas ng umaga ang latest na delivery. So ayan po ang ating, ito po ang ating magiging area na babakuran. Yan, lininyahan na po ng tansi para tuwid ang ating mga bakod.
So tuloy-tuloy po ang pagbabakod dito. May area po dito somewhere na malamang po sa pag-itan dito na maglalagay tayo ng gate. So ang gawa lang po namin, ganyan, ang bakod ay nasa loob ang lagay ng screen wire, uh, mesh wire. Para po sandalan man ng baboy ay may laban po sa ating poste. So nakasandal po siyang ganyan. Kaya sabi nga kay Lito, dapat nakalatag po muna yung mesh wire bago ilagay yung poste para siguradong sasandal. Hindi ko alam kung mababatak pa po ito, pero dapat ay nakasandal, hindi po ganyan na nasa gilid lang ng poste ang mesh wire. Mas matibay po kasi kung sasandal siya ng todo, kamukha po nitong nasa gitna. Ito pong, yan, gawa po namin yan, kaya hindi masyadong ano yung pagkakabuhos ng simento. Papalitadahan ko na lang po yan para yung ating bakal ay may protection din. So yan po ang ating magiging pagbabakod. Yun po ay mesh wire doon ay atin ang kakalasin para po tuloy-tuloy na ang ating pag-awat dun sa mga malalaking biik sa may likod na siya naman po nating pasyalan. Yan po, kakapamerienda lang. So ito na lang po ang ating malalaking mga lechonin. twenty plus na lang po ang mga ito. Di-deliver tayo ng walo this week kay Kafarmer. Kaya yun pong mga matitira ay itatawid na namin dito sa kulungang ito. At dito na po tayo huli ng ating mga next delivery. Kaya malang po, malamang po ay maputol ng kaunti ang ating deliver kay Kafarmer ng lechonin dahil may mga maliliit pa po sa mga ito. Kaya nga po ang mga kasunod na batch na ito ay ating pinupukpok na ng maigi para po umabot na ng December ang mga inawat nating thirty-five na ito. At yung aawatin po nating fifty to sixty heads na malalaki ng biik dito naman po sa ating second breeding pen.
Yun po, pinakain na rin ni Lito, kaya ang dami nang nasa loob ng kulungan. At ayan po yung mga mas nakababata, dede naman sa kanilang mama pig. Yun pong isa, nakikiusyoso, kung makakasingit din siya. Yan po ang nagiging problema ko pag masyado silang marami sa isang kulungan lang. Kaya nga po, nabanggit ko na na pinag-iisipan ko rin kung ilan ang mag- magandang ideal na dami ng mga inahin sa isang kulungan. Kaya ang iniisip ko pong magiging pamamaraan namin ay gagawa kami ng mga pockets dito po sa tabi ng mga breeding pen na pwede tayong magpasok ng pasampu-sampo o walong mga inahin, yun pong halos magkakaedad ang kanilang mga biik para sila po ang magtulong-tulong sa pagpapadede ng kanilang mga biik at pantay-pantay po ang magiging mga laki. Palit lang po ako ng footwear, pasok tayo dito sa loob, lapitan po natin yung mga nakain sa loob doon. Ayan. Nagpapamerienda na rin po tayo sa ating mga inahin dito. Gawa nga po ng may mga namayat sa ating mga inahin. Hindi po tulad nung araw na kahit nakapagpadede na ay malusog na malusog pa rin po ang kanilang katawan. Yan po, kalat pa rin ang ating mga biik. Dalawa pa rin po ang ating pakainan. Meron po dun sa dulo. At dito po napasok ang mas marami. Kaya tatlo po ang ating pakainan sa loob ng areang ito. Yan po sila. Kaya yung malalaki na po ay ating huhulihin. Ganyan din po ang ating gagawin. Magpapakain, papasok po sila. Pipiliin na natin yung mga malalaki. At yung mas maliliit po ay maiiwan at dito po sila tuluyan pang palalakihin. Hanggang sa ready na rin po silang awatin. Kaya dalawa po yung ating inihahanda na kulungan. Yung nabakunahan po namin dito nung huli ay ninety-five. At may nauna po tayong binakunahan na eighteen. So, one hundred thirteen po ang ating mga biik sa pen na ito at hindi po kasama sa bilang yung dalawang pina-, binibigyan natin ng milk replacer na nasa labas. At dito naman po, yung huling dalawang inahin nga, ah, mataas pa rin po ang mortality natin doon. Bali, walo po ang kanilang inianak na biik, tatatlo po ang natira. Yun po ay binigyan na rin natin ng Respisure at Ivermectin. Yan po si Puti. Te, papahawak ka pa rin. Mailap ka na. Ha? Mailap ka na. So yan po si Rocco po ay nandito ngayon. Naghahabol-habol pa siya. Hindi po nadikit dito sa kabilang kulungan, kaya hindi pa namin siya ilinilipat uli. Pero pag nakapag-awat na po tayo dito, malamang napapasukin uli si Rocco dito po sa areang ito. So nandito po sa gilid lang ng bakod yung ating dalawang binibigyan ng micropellet na feeds at milk replacer, pero hindi po natin sila pinadedede, pinaiinom na lang po sa pinggan. Ayan po yung dalawa, nagbilog naman po ang kanilang katawan. Pero hanggang hindi ko po naaawat yung malalaki dito sa kulungan, ay hindi ko na muna sila aalisin dito. At least dito po ay sigurado silang nakakakain ng ayos. Yan po yung dalawa. Bilog na bilog na po ang kanilang katawan. Yung isa po, dahil masyado ng payat bago namin mahuli, ay namatay po yon. Kaya nga ibiniling ko kay Lito na pag may nakita siyang na, man, nanipis, hulihin na po agad para maremedyohan natin. So ayan po po ang mga iba nating biik at mga inahin. At dito naman po ay yung ating mga inawat. So ito po ang ating thirty-five heads na inawat na. Itong mga to po ay sigurado na for December. Early December po itong mga ito. At hopefully naman po, yung aawatin nating first batch dito ng mga sixty heads ay aabot ng Pasko bagong taon. So yan po ang ating update dito sa farm. Ngayon naman po ay try namin humanap na mapagkukunan ng dayami o rice straw para po meron pa tayong magamit sa mga susunod nating mga aanak na alaga.
Ayan naman po ang lapad ng ating bulugan na si Mister Mario. Dito naman po tayo sa Consolidated Pen. Presko po sila, gawa ng malakas ang naging ulan kahapon. Kaya nga po balak namin ay maghanap na ng dayami ngayon, baka mag-uulan, masyado pong mabasa ang mga dayami, may hirapan tayong mag-stock at magpatuyo. So ayan po yung ating dalawang dumalaga. At doon po sa kabilang dulo, ang ating huling ibinibreed, si Miss K at si Mister Third, magkasama po sa kanilang pen. Expect ko to po ay within this week. Hanggang next week ay makakastahan na po itong si K. Gawa ng alam ko po ay late September nung makita ko pong naglandi ito. Kaya po yung ito pong pagpasok ng October ay ipinapasok ko na agad si Third. Nakalipas na po yung landi ni K noon. Kaya hopefully po ay makastahan na agad nitong si Mister Thirdy ang ating huling dumalaga para sa ating mga crossbreed na batches na si Miss K. So ayan po. Talagang mas maigsi at mas manipis po ang kanyang katawan compare po natin dun sa kanyang mga kasamahan na nanggaling sa Quezon Black Boys. So hanggang dito na lang po muna ang aking update sa farm. Ikot po muna kami, maghahanap ng mapagkukunan ng dayami. Andito po tayo sa San Miguel, Mexico. May nagtimbre po na nakapag-ani na ng palay dito. Kaya yan po, iniatras na natin ang kanter sa palayan. At iipunin po namin muna, bubunton-bunton, ang mga dayami o rice straw. Dahil hindi po katulad nung araw na nakabunton ang dayami pag naggapas. Ngayon po, kurimawan dumadaan or yung combine harvester po. Kaya nakakalat po ang dayaming ganyan sa dadaanan ng kurimaw sa pag-harvest. Kaya po iipunin muna namin, tapos ko gamit yung mga tinidor o sabungke, kung tawagin dito sa Pampanga, madali na po yung pagsasakay. Mamaya po, pakikita ko na lang pag napuno na po natin itong likod ng kanter at babalutan po natin ng lambat.
Yan po ang naging sistema. Nagbunton ng mga dayami. Pagkatapos po ay isinasakay na sa kanter. Ah, sensya na, may hinihingal. Humina lang po yung baterya kaya nagpapalit kami ng baterya ng sasakyan. Tapos po, tuloy-tuloy yan. Ilalapit na lang yung sasakyan para hindi na mahirap ang pagkakarga. So gamit po ang kalaykay at itong tinidor na sabungke kung tawagin po dito sa Pampanga. Yan po, nag-ipon-ipon. Pagkatapos po, hakot na, sakay na sa kanter. Yan po, nakapuno tayo ng kanter. Kaya binalutan po ng lambat. Yan po yung chicken net wire. Tapos po ay babalutan ng lona para hindi po nalipad sa biyahe ang dayami. So yan po ang ating naging activity ngayon. Nag-ikot tayo, umorder po ng poste, kumuha tayo ng pulot, nakabili po tayo ng anim na supot ng semento, at nakabiyahe pa po tayo ng dayami. Bago ko po tapusin ang ating segment for today, shout out lang po sa isa nating subscriber, si Sir Arvin Neil Madrinan. At maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.